Harry Style at Taylor Russell naghiwalay na matapos mag-date ng wala pang isang taon. Ayon sa isang report, matapos ang wala pang isang taon ay naghiwalay na ang English singer na si Harry at ang Canadian actress na si Taylor. Dagdag pa ng source ay dumaan ang dalawa sa rough patch ng relasyon nila matapos ang kanilang trip sa Japan. Samantala, earlier this month lang ay makikitang umattend ng Met Gala si Taylor nang hindi kasama si Harry. Dahilan kaya naging usap-usapan ang breakup rumors sa pagitan nila. Matatandaang unang nag-spark ang dating rumors kay Harry at Taylor noong June twenty twenty-three. Pero ayon sa isang international media outlet ay February last year pa lang ay nakikita na magkasama ang dalawa. Si Taylor ay nakilala sa kanyang roles sa movie na Waves, Escape Room at Bones and All. Habang si Harry naman ay sumikat dahil siya ay kabilang sa boy band group na One Direction at ilan sa kanyang hit songs bilang solo artist ay ang As It Was, Watermelon Sugar at Sign of Time.